Kahapon, ibinasura ng Korte Suprema ang stock distribution plan para sa mga magsasaka ng Hacienda Luisita. Sa halip, ipinayo ng Korte Suprema na idaan sa referendum kung shares of stock o titulo sa lupa ang nais ng mga magsasaka. Makakasama natin ngayon ang abogado ng Alyansa ng mga Manggagawang Bukid sa Hacienda Luisita o AMBALA na si Attorney Jobert Pahilga. Magandang umaga, Attorney Pahilga.
Magandang umaga, Howie.
So linawin lang natin, sino-sino ba yung mga kliyente mo? Sila ba yung uh, beneficiaries o lahat ng beneficiaries uh, uh, ng uh, programa, uh, kliyente mo?
Yung mga kliyente namin ay yung five thousand three hundred na nag-file ng petition noong two thousand three sa D A R to revoke the stock distribution option. At during the oral argument sa Supreme Court, umabot din ito ng almost five thousand na legitimate farmer beneficiaries ng Hacienda Luisita.
So itong sinasabing mahigit uh, anim na libo yung boboto dito sa referendum, kliyente mo lang, kliyente mo lahat yan?
Uh, halo-halo, but majority of them are our clients kasi meron ding grupo ng Farm Luisita na nanggaling din dati sa Ambala at nagpatayo ng Farm Luisita. At uh, yung iba pang mga uh, farm worker beneficiaries na na-recognize noong nineteen eighty-nine na hindi kasali sa Ambala at uh, nag, uh, nag-individual sila at may iba ring nasa Supervisory Union of Hacienda Luisita.
Okay, so matagal na nating inaabangan itong uh, desisyon ng Korte Suprema uh, ukol sa stock distribution option, yung S D O ng Hacienda Luisita. Kayo ba'y masaya sa desisyon o hindi?
Hindi kami masaya, disappointed kami kasi una, uh, ang panawagan ng mga magsasaka at batay sa oral argument ay dapat i-affirm ang desisyon ng P A R C to revoke the stock distribution option. The Supreme Court indeed revoked
So, sila na po, baka hindi naiintindihan ng mga manonood yung P A R C, no? Yung, ito yung Presidential Agrarian Reform Council, konting uh, background lang.
okay, Presidential Agrarian Reform Council na noong two thousand five ay nagdesisyon na ipawalang bisa ang stock distribution plan ng Hacienda Luisita dahil sa petisyon na final ng mga manggagawang bukid ng Hacienda sa D A R na sinasabi nila na hindi gumanda yung kanilang buhay sa ilalim ng stock distribution plan, wala silang natanggap na dividendo, may violation ng batas ng agrarian reform at ang umiiral na stock distribution plan ay contrary sa public policy kasi uh, lahat ng benepisyo ay nasa mga Cojuangco at yung control, management ng lupa at management ng corporation ay hawak pa rin ng mga Cojuangco.
Okay. Okay, so yung Presidential Agrarian Reform Council sa ilalim ni Pangulong Arroyo ay uh, nagdesisyon na, na, na i-withdraw yung S D O at uh, basically kampeyon sa mga magsasaka.
I-withdraw kampe sa mga magsasaka.
Okay, pero hindi napatupad yung order na yon?
Hindi napatupad kasi nag-file ng petition for certiorari ang Hacienda Luisita Incorporated sa Supreme Court at nag-issue ang Supreme Court ng temporary restraining order para pigilan ang pag-distribute ng lupa sa mga magsasaka.
Supreme Court. Restraining order. So mula two thousand five hanggang two thousand eleven, status quo. So ngayon lang na desisyonan yung, yung kaso na yon.
Status quo. Ngayon lang nagdesisyon. Tama po.
Okay. So ano sana yung best case scenario na mula sa Supreme Court?
Uh, na i-affirm niya yung desisyon ng P A R C to revoke the stock distribution option kasi may legal and uh, factual basis naman ito.
I-revoke yon pero walang referendum.
Walang referendum kasi there is,
At, i- at itutuloy yung distribution ng lupa.
yes, because uh, sa aming pagkakaintindi, pag ni-revoke mo yung stock distribution plan, balik ka sa compulsory acquisition at dapat mong ibigay yung lupa sa mga magsasaka.
Okay.
Sa
Okay, pero referendum naman ang desisyon eh. So, an- ano yung problema doon? Di ba yun ang paraan sa demokrasya, makakapili ang yung mga magsasaka? Ano bang gusto ninyo? Stock sa isang korporasyon o yung titulo ng lupa?
ang, ang problema ko kasi papipiliin mo ang, isa, ang magsasaka sa isang agreement na contrary to law and contrary to public policy.
Mm-mm.
Sinabi lang ng Korte Suprema, the doctrine of oper- operative fact, na meron na daw pangyayari na hindi dapat bawiin at dapat irespeto to prevent undue injury, uh, undue harshness ng epekto ng desisyon. Eh, ang sinasabi ng mga manggagawang bukid ng Hacienda Luisita, kami na ngayon na agrabyado dito. Bakit hindi yung kami kinatigan? At titingnan nyo pa na ang mga Cojuangco ay mai-injure o magkakaroon ng grave uh, and irreparable injury kung kung ibibigay yung lupa sa mga magsasaka. So, ang referendum per se is uh, yun na yung tinutulak ng mga ng Hacienda Luisita Incorporated eh, na nakita natin noong August last year nung sinubmit nila yung compromise agreement. Essentially, parehong-pareho ang ginawa ng Korte Suprema doon sa hiniling ng mga Cojuangco no last year.
So itong compromise agreement noong August two thousand ten, no?
It was already declared uh, invalid by the Supreme Court by virtue of the decision.
Uh, uh,
Mm-hmm. However, nung isinama niya sa order na ang D A R ay mag-conduct ng referendum to determine uh, whether the farm workers would opt for land or for stocks, eh parang binigay mo na rin ang pagpapasya doon sa kamay ng mga magsasaka na maaring maimpluwensyahan niya ng outside factors, threat, intimidation, harassment, uh, iba pa, na nakakatakot given the fact ng history ng mga referendum dyan sa Hacienda Luisita.
well, may tinatawag na uh, Luisita Massacre, no? Uh, uh, anong taon ulit yon? Uh, nag Okay, nagkaroon ng uh, protest.
two thousand four.
Actually, nag-umpisa yan sa welga. Pero may kaugnay ba yon dito sa mga issue tungkol sa lupa?
I, opo.
Uh, welga yun ng mga manggagawa, di ba?
Yes. Bago nagwelga, nag-file muna kami ng petition for revocation ng stock distribution option dito sa D A R. After that, uh, tinerminate, tinanggal, illegally dismiss ang mga leaders ng mga farm workers.
Pagkatapos nung magkaroon ng illegal dismissal, pati yung C B A negotiation nila, yung hindi kinatigan, hindi inaprobahan ng management. Kaya walang nagawa, walang nag-resort na ng welga yung mga manggagawang bukid. Then nagkaroon ng massacre.
Nagkaroon ng karahasan, no?
Nagkaroon ng karahasan. And after that, tsaka pa lang nagdesisyon yung P A R C na pumunta doon sa may Hacienda Luisita mismo to verify whether or not totoo ba yung sinasabi ng mga manggagawang bukid na talagang naghirap sila lalo sa ilalim ng stock distribution option, which was also affirmed.
So yung desisyon ng P A R C, yung Presidential Agrarian Reform Council, uh, nakaugat dun sa event na yon.
Naka, nakaugat to doon. Nagtulak yung massacre sa pagpunta ng uh, team ng D A R at ng P A R C na mag-imbestiga doon sa Hacienda Luisita at nag-decide na i-revoke.
At nag-decide na i-revoke na yung stock distribution option.
Ganon po.
So itong stock distribution uh, plan, no, uh, medyo matagal na to, nineteen eighty-nine pa.
nineteen eighty-nine.
Okay? So ibig sabihin, may mga magsasaka na nabigyan na ng stocks. Okay? Naka, nakinabang ba sila? Ano ba ang mga naging benepisyo sa mga magsasakang nabigyan ng stock sa ilalim ng stock distribution plan sa Hacienda Luisita?
According doon sa Memorandum of Agreement na tinatawag ng Korte Suprema na Stock Distribution Option Agreement, dapat bibigyan sila ng dividendo aside from their salaries na dapat matanggap sa pagtatrabaho nila at three percent production share. However, yung magmula noong nagsimula ang stock distribution option until nine, uh, uh, until after sixteen years, walang natanggap ni isa mang dividendo yung mga manggagawang bukid sa Hacienda Luisita. Hindi rin sila nakakuha ng share doon sa ibinentang five hundred hectares na lupa ng Hacienda Luisita Incorporated na ngayon ay pag-aari na ng R C D C at ng LIPCO. Sa desisyon ngayon ng Korte Suprema, sinasabi ng Korte Suprema na dapat i-account yon at ibigay sa mga magsasaka. Yun din ang mga nagtulak kasi walang benepisyo, hindi nasusunod yung three percent production share, yung binentang five hundred hectares at yung S C T E X ngayon ay binigyan lang sila ng three percent instead na sa kanila dapat yon. Kaya nagtulak yung mga event na yon na mag-file ang manggagawang bukid ng petisyon to revoke the stock distribution option.
Okay, kung gano'n ang kasaysayan nitong stock distribution plan, sa tingin mo sa referendum, uh, hindi papanig sa, hindi mananalo yung panig ng uh, stock distribution.
Hindi rin natin masasabi. In fact, uh, sabi nga ng maaaring manalo at
Maaring manalo pa yon. Kahit sinasabi mong walang benepisyo yung uh, stock distribution sa nakaraan.
proven na kasi yan ng history noong nineteen eighty-nine na Memorandum of Agreement at noong last year na, na tinawag din nilang referendum na nanalo yung stocks kasi maraming mga factors. Sabi ko nga may panlilinlang, pananakot, even the leaders ng aking ng, ng aking grupong nire-represent ay hindi nakakapunta at nakakauwi sa kanilang mga bahay. So yun ang aming kinakatakot.
Okay, ano na yung susunod niyong hakbang? Ah, okay, nag-decide na yung Supreme Court. Ah, kayo ba'y i- ibo-boycott niyo ba itong referendum na sinasabi mo, ayaw ng mga magsasaka, ayaw mo rin yan?
Magpa-file muna kami ng motion for reconsideration uh, within fifteen days from receipt of the decision. Kasi ang desisyon naman ng Korte Suprema napaka-close. Sampu yung revoke ang stock, anim sa sampu ang nagsabi mag-referendum, apat sa sampu ang nagsabing wala ng referendum, tuluyan ng ibigay yung lupa sa magsasaka. So dalawang, it's a matter of two votes of the justices. So sana sa aming motion for reconsideration ay ma-convince namin ng justices na bumoto pabor sa referendum na there is no more need of a referendum. Kasi ang pagpipilian mo nga, yung agreement na illegal, contrary to public policy.
Okay, so hindi pa tapos ang laban sa Korte Suprema. Okay, maraming salamat, Attorney Pahilga.
Hindi pa, hindi pa. Salamat din.